Bukas na sa trapiko ang Kennon Road, kaya karamihan sa mga motorista pinipiling dumaan dito gaya ni na Romeo at Robin, pero naipit pa rin sila sa mabigat na daloy ng trapiko.
So ito, marami ang dagsa na yung mga turista natin dahil sa open na yung Kennon Road. Kaya yung ano ngayon, papapansin mo na talagang ano, yung mga maraming sasakyan na papunta, tsaka paakyat, tsaka pababa, pauwi.
Ah, okay lang naman, kaso lang traffic, yun na, hindi na maiwasan, hindi natin maiwasan, peak season.
Si Oreo John naman pinili niyang dumaan sa Kennon Road dahil mas mabilis ang biyahe kumpara sa Marcos Highway.
Ah, dito po kasi mas mabilis yung biyahe, hindi ganong hassle sa kwan. At least ngayon eh, medyo maluwag naman na yung mga kalsada. Mas malapit po kasi dito. Kasi mas kwan na po dito, paglabas ay Pangasinan na, then yung shortcut na yung Pangasinan Nueva Vizcaya Road, mas malapit yung biyahe niya.
Sa dagsa ng mga turista, nakabantay dito ang P N P.
Para moderate pa rin, ma'am. Ah, moderate dito sa bandang ah, taas.
Hmm.
Kasi ang iba ah, may nag uh, nag uh, mamarket doon sa talipapa doon, medyo nag-i-slow moving. Pero sa banda baba, banda Lions, okay na ma'am, ah, light yung fast moving niya ngayong traffic, ma'am.
Patuloy pa rin naman ang kanilang pagmamonitor upang maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko at maiwasan na rin ang kaso ng aksidente. Sa taya ng P N P, inaasahang bibigat muli ang daloy ng trapiko sa weekend. Maaalalang binuksan ang Kennon Road noong December twenty-four para sa inaasahang dagsa ng mga motorista. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.